Isang maaraw na Miyerkules, abala si Oso sa kusina habang nagluluto ng pancakes. Ang halimuyak ay kumalat sa munting bahay. Sabi ni Oso,
Magiging perpekto ito kapag nalagyan na ng matamis na pulot.
Sabik na siyang kumain, kaya lumapit ang oso sa aparador at binuksan ito. Ngunit wala siyang makita ni isang patak ng paborito niyang honey.
Nako! Wala nang honey? Kailangan kong pumunta sa palengke.
Ngunit naisip niya na tuwing Sabado lamang nagbubukas ang pamilihan. Buong determinasyon, lumabas si Oso at nagtungo sa gubat. Maya-mayay, nakita niya ang isang bahay pukyutan na nakasabit sa puno.
Ayan na! Ang paborito kong matamis na pulot.
Ngunit pagkahawak niya, sumulpot ang mga bubuyog.
Tumigil ka riyan, Oso. Para sa amin ang pulot na ito. Hindi mo ito basta pwedeng kunin.
Pero kailangan ko ng pulot para sa aking almusal at nagmamadali ako.
Pinaghirapan namin ang pulot na ito. Maghanap ka ng ibang paraan.
Namula ang mukha ni Oso. Uminit ang kanyang ulo.
Mga sakim na bubuyog! Mas malaki at malakas ako sa inyo. Sige, kukunin ko na lang ang pulot.
Humanap siya sa kagubatan ng isang patpat at iwinasiwas upang takutin ang mga bubuyog. Ngunit nasobrahan ang kanyang hampas. Krak! Nabasag ang pugad. Nagngitngit ang mga bubuyog. Napasigaw si Oso at tumakbo ng mabilis. Hinahabol siya ng kulumpo ng mga bubuyog. Lumundag siya sa lawa. Splash! Hanggang sa siya'y iniwan na rin.
Ay naku! Nagpadala ako muli sa init ng ulo.
Basang-basa at pagod, naglakad si Oso pauwi. Malagkit ang kanyang balahibo at masakit ang balat mula sa kagat ng bubuyog. Pumunta siya sa kusina at nagulat sa nakita. At doon, sa tapat ng lamesa, nakaupo si kapatid na Oso. Nakahain na ang mga pancake. At mayroon ding isang garapon ng honey.
Pero paano? Saan mo nakuha ang pulot na iyan?
Dito lang sa aparador, kapatid. Nandyan lang simula pa kanina. Nasa likod ito ng arena.
Sabi ni kapatid na Oso.
Tila muli mong hinayaan na manaig ang iyong init ng ulo, kapatid.
Tama ka! Dapat ay nanatili akong kalmado.
Mula noon, natutunan ni Oso ang isang mahalagang aral. Manatiling kalmado at huwag hayaang ang init ng ulo ang magdikta ng iyong kilos.